Hindi naging maganda yung nangyari. Naging traumatic po yung experience ko nun. Kagaya
Wala nang balak balikan ni Kathryn si Daniel Padilla. Talagang tuluyan ng winakasan ni Kathryn Bernardo ang relasyon nila ni Daniel. Nag-file na ng legal process ang kampo ni Kathryn Bernardo sa mga business nila ni Daniel Padilla. Anya sa kampo ni Kathryn, babawiin na niya ang kanyang lahat ng investment sa mga business nila ni Daniel. Isa lang sa big-time business nila ang pag-franchise nila ng KFC fast food restaurant. At ang kilalang barber shop ni Daniel Padilla. Talagang sobrang nasaktan si Kathryn Bernardo sa ginawa ni Daniel. Wala na ring balak na mag-renew ng kontrata si Kathryn Bernardo sa tambalan na KathNiel sa Star Magic. Naglabas ang Mega ng isang magazine kung saan nakalakip ang mga larawan na isi-ship kay Kathryn Bernardo sa panibagong love team nito sa darating na 2024. Kabilang sa mga leading man ni Kathryn na pinag-uusapan na ay si Enrique Gil, kasama din si Jericho Rosales. Isa pang kasama ay si James Reid at makikita din sa larawan ay si Donny Pangilinan. Nakarating naman agad kay Jericho Rosales ang balitang ito at sabi niya ay looking forward siya na makatrabaho si Kathryn Bernardo kahit noon pa man. Mukhang ang makakatambal ni Kathryn Bernardo ay si James Reid. Si James Reid lang raw ang fit sa personality ni Kathryn Bernardo. Madami naman ang netizens ang na-excite na isang malaking possible na si James Reid ang panibagong leading man ni Kathryn Bernardo sa showbiz. Dahil sinabi ni James na balak na niyang magbalik sa pag-arte at magbalik gumawa ng Philippine movie. Mukhang wala ng chance na magkabalikan si Daniel Padilla at Kathryn Bernardo ngayon. Madaming fans ng KathNiel ang sasama kay Kathryn Bernardo kung ito ay magpapalit na ng leading man dahil wala na rin namang purpose dahil hiwalay na sila ni Daniel at wala nang kilig kung ito ay magkatambal pa rin kahit hindi na sila magkarelasyon. Anya sa balita na pagod na si Kathryn Bernardo sa ginagawa ni Daniel Padilla sa pangbababae nito at pinapalagpas lang raw ni Kathryn ang lahat ng ito dahil mahal niya si Daniel Padilla. Nakakalungkot naman isipin na humantong sa ganitong sitwasyon ang dalawa. Yun lamang po, ano ang masasabi mo sa balitang ito, comment mo sa ibaba. Huwag kakalimutan i-like ang video na ito. Maraming salamat po sa panunood.